Mga Dabarkads, dinumog sa Sugod Mall nila, sa Malabon. Eat Bulaga muling gumawa ng kasaysayan, at niyanig ang noontime Biyernes pa lang, pero bakit may pa-fake news ang mga bashers? R'Bonney Gabriel, pinahanga ang lahat. Talaga namang hindi lang kinaaliwan si R B, ngayong Biyernes April twenty-five sa Eat Bulaga, dahil pinahanga din nga nito ang marami, matapos na first time nga itong kumanta sa Eat Bulaga, at bilang isang singing queen pa. Kaya naman, ay kinatuwaan at kinaaliwan nga ito ng mga netizens na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil game na game din nga itong kumanta, lalo na nga ng tila ginagaya nito si Ian Red. Kaya naman biro nga dito ni Bossing, na parang si Ian Red daw ang nagturo kay R B. Pero, napuno na naman nga ng fake news ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, matapos na hindi naman nila makita ang mga singing queens, sa segment na Peraphy. Dahil ang mga Dabarkads nga na sila Carren, R B, Ian Red at Allan K, kasama si Ryzza, ang nakasama ng mga Dabarkads sa segment na Peraphy, at hindi nga ang mga singing queens. Kaya naman, as usual na comments ng mga bashers ng Eat Bulaga, ay tinanggal na naman nga daw ang mga ito, na mga paulit-ulit naman ng mga comments kapag may hindi sila nakikitang Dabarkads. Pero, makikita naman na sa I G story ni Singing Queen Eunice, bago ipakita ang Sugod Mall, nakasama sila sa Sugod Mall ng Eat Bulaga, kasama ang iba pang mga singing queens. Hanggang sa napanood na rin nga ang kanilang prod number sa Sugod Mall, kasama ang mga Dabarkads. Samantala, isang panibagong kasaysayan na naman ang ginawa ng Eat Bulaga, ngayong Biyernes April twenty-five, twenty twenty-five, matapos na sumugod ang Eat Bulaga sa malamig, na una na rin nating napag-usapan.
Matatandaang, una itong inanunsyo ni Bossing noong Miyerkules April twenty-three, twenty twenty-five, patungkol nga sa pagsugod nila sa malamig, dahil sa pag-init ng panahon at pagtaas ng heat index. At inulit naman ni Bossing noong Huwebes April twenty-four, twenty twenty-five, na kung saan ay ayon kay Bossing, ay mamamasyal daw sila sa malamig. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, ngayong Biyernes nga, ay muli na naman ngang gumawa ng kasaysayan ng Eat Bulaga, dahil sa nangyari ngayong Biyernes, ay sumugod naman nga ang Eat Bulaga at mga Dabarkads sa mall. Na matatandaang, tila nagbigay na pala ng clue si Bossing, nang sinabi niya ito noon, o yung sa salitang sinabi ni Bossing na sa malamig, o sa mall lamig. Na makikita din naman sa post ng Eat Bulaga. At dahil nga sa pagsugod mall ng Eat Bulaga sa Fisher Mall Malabon, ay naunang napanood ang segment na The Clones, at naging panghuling segment ng Eat Bulaga ang Sugod Mall. Na kung saan, ay kasama pa rin ng Eat Bulaga ang kanilang mga sponsors na sumugod dito. Pero, isa na namang maswerteng mga Dabarkads ang nasugod ng Eat Bulaga sa Sugod Mall ngayong Biyernes, dahil kagaya ng Sugod Campus, ay talaga namang muling dinumog ito ng mga tao. At syempre, ay hindi nga lang pagsugod at instant pa-mall show ang nangyari sa Sugod Mall, dahil nagpasaya din ng mga Dabarkads dito, at namigay din sila ng mga papremyo dito. Kagaya ng apat na nanalo ng isang sakong bigas mula sa Grain Smart Rice. At may apat din naman na nanalo ng tig five thousand pesos. At syempre, ay may lucky winner din sila, na maswerteng nasugod ng mga Dabarkads.
At nakapag-uwi naman ito ng fifty thousand pesos, plus mga regalo pa mula sa mga sponsors. Hindi nga lang yan, dahil ayon kay Bossing, ay may mga susunod pang mga pagsugod mall ang Eat Bulaga, na dapat nating abangan. Dagdag pa nga dito ni Dabarkads Jose, na abangan daw natin, kung saan saang mall pa sila susunod na susugod, at mamimigay ng mga papremyo. Pero syempre, ay ayon din kay Bossing, na wag daw mag-alala ang mga team barangay, dahil magbabalik barangay pa rin naman daw sila, o ang pagsugod ng mga Dabarkads sa barangay, pero ngayon nga ay pagsugod muna sa mall, ang mapapanood, kapag mataas ang heat index, para na rin sa kaligtasan ng mga sasali sa barangay, at syempre para na rin sa kaligtasan ng mga host, at sa mga staff ng Sugod Bahay mga kapatid. Dagdag pa nga dito ni Bossing, na ang Sugod Bahay, ay Sugod Mall na rin. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?